Ang mga kapatid po sa iglesia ay naghahanda, Nelson. Ulitin ko po ha, ang mga kapatid po sa iglesia ay naghahanda na magsagawa po ng rally. Magsagawa po ng rally upang ipahayag sa lahat ng mga kinauukulan na ang Iglesia ni Cristo ay pabor. Pabor po sa opinyon ng Pangulong Bongbong Marcos na hindi sumang-ayon sa isinusulong ng ilang sektor na impeachment. Dahil maraming problema ang ating bansa na dapat pong unahin ng ating pamahalaan. Ang Iglesia ni Cristo po ay para sa kapayapaan. Ayaw namin, no? Ayaw po natin sa anumang uri ng kaguluhan na manggagaling sa kanino mang panig. Ngayon pa lamang po, mga kababayan, ay nag-oorganisa na po ang mga lokal sa buong iglesia para magkaroon ng mga malalaking pagtitipon. Nelson.
Ipinaalam ng religious group na Iglesia ni Cristo sa pamamagitan nga po ng kanilang programa sa Net25 ang kanilang plano nga po na magsagawa ng malawakang rally upang ipahayag sa lahat ng mga kinauukulan at sa lahat ng mga Pilipino na pabor nga po sila sa opinyon ni President Bongbong Marcos na hindi nga po ito sang-ayon sa isinusulong ng ilang mga sektor na impeachment nga po laban kay Vice President Sara Duterte. Matatandaan na yun nga po ang sinabi ni President Bongbong Marcos na hindi nga daw importante ang impeachment kasi nga hindi naman daw ito makakatulong para mapaunlad ang buhay ng mga Pilipino.
Well, it was actually private communication, but na-leak na, yes. Because that's really my opinion. This is not important. This does not make any difference to even one single Filipino life. So why waste time on this? What will happen to the if somebody files an impeachment? It will tie down the House, it will tie down the Senate, it will just take up all the time, and for not, for what? For nothing. For nothing. None of this will help improve a single Filipino life. As far as I'm concerned, it's a storm in a teacup.
Ngunit sa kabila nga po na naging pahayag ni President Bongbong Marcos ay ipinagpatuloy pa rin ng ilang mga sektor ang pag-file nga po ng impeachment complaint kay Vice President Sara Duterte. At dahil nga po doon ay nakapag-decide nga po ang pamunuan ng Iglesia ni Cristo na magkaroon nga po sila ng malawakang rally. Ito ay para tutulan o kontrahin nga po ang impeachment laban nga po kay Vice President Sara Duterte. Ito ay dahil mas marami pa daw problema na dapat unahin ng pamahalaan katulad na lamang ng kahirapan ng mga Pilipino. Dapat mas unahin daw yung kakainin ng mga mamamayan kaysa sa impeachment laban kay Sara Duterte kasi nga hindi rin naman makikinabang ang mga Pilipino kung ma-impeach nga po si Vice President Sara Duterte. Hindi naman daw tataas ang agrikultura ng Pilipinas o magkakaroon ng makakain ng mga mamamayan kung ma-impeach nga po si Vice President Sara Duterte. Ang hangad lamang daw ng Iglesia ni Cristo ay kapayapaan at ayaw daw nila ng kahit anumang uri ng gulo na manggagaling nga po sa kahit saang mang panig. At alam ko kung sakali man talaga na ma-impeach si Vice President Sara Duterte, ay hindi talaga basta-basta na lamang tatahimik ang mga taga-suporta niya kasi nga ngayon pa lang ay marami na din talaga nagpapahayag ng suporta para kay Vice President Sara Duterte at kaliwat kanan nga po ang kanilang ginagawang rally para lamang talaga maipakita nila at maipadama kay Vice President Sara Duterte ang kanilang pagmamahal. At paniguradong mas marami pa ang lalabas sa kalsada kung sakali man na matutuloy talaga ang impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Samantala, maliban nga po kay President Bongbong Marcos ay nagpahayag din ng pagtutol sa impeachment laban kay Vice President Sara Duterte ang senador na si Jinggoy Estrada. Ayon nga po sa kanya na huwag nang ituloy ang impeachment. Impeachment is a political process, not a judicial one. Sangayon ako sa hindi pagtuloy ng impeachment. There are many pressing problems in our country that need to be addressed not only by the two highest officials but also by us lawmakers. Impeachments will always sow divisiveness and distract us from the urgent and pressing issues we must collectively address. Ayon po, basahin po natin ang ilan sa mga komento ng mga Pilipino tungkol nga po sa naging pahayag ng Iglesia ni Cristo na magsasagawa nga po ng malawakang rally para tutulan nga po ang impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Unahin po natin itong komento mula kay Axel Alvarez. As an Iglesia ni Cristo member, let me just clarify that INC are not protecting VP Sara nor will defend any politician. Please don't get misled by some media outlets or news stream. INC are only for peace and unity. In contrast, we are against to possible chaos and division among Filipinos and different branches of government like Senate and Congress as per President BBM. To reiterate INC are favor to the statement of the President, it must need focus to the profound matter in our country and fellow Filipinos that help essential need. Mula naman kay Dorothy May D. Tadeo, pag nagrally ba kayo, magiging maayos ba ang lahat? Dahil may pinapanigan pa ba? Paano naging tama si VP Sara? Paano naging tama si President? Tama ba yung mag-away sila sa trabaho? Ang gulo-gulo ng panungkulan nila, kawawang Pilipinas, sariling pinuno nag-aaway. Malala to kaysa sa nagdaang administrasyon, matapang si VP Sara para maghamunan ng patayan. Sino naman kaya titira sa kanya? Totoo naman may anomalya sa DepEd, lalong hihirap ang buhay ng mga Pilipino sa future, babagsak ang economy natin for sure, yan dahil sa palpak na pinuno. Galing naman kay Jason De Jesus tayo, ang lahat ng ito ay para sa ikabubuti, mas lalong nakita ng taong bayan ang tunay na sakim sa kapangyarihan.
at mga buwaya sa pamahalaan at sa darating na halalan ay mas lalo magiging masusi sa pagboto ang bawat Pilipino. We're not Filipino for nothing. We support VP Inday. Ayon naman kay Douglas Luna, hindi naman lagot kabayan, hindi kikilos ang tagapamahala sa INC ng walang batayan sa Biblia. At ang isang mabigat na issue dyan na ipaabot ay peace sa pagitan ng 1 and 2 Pangulo ng bansa na pinagsasabong para magkagulo at magkabaha-bahagi ang mga mamamayan. INC is just silent and never intimidates. INC is peaceful and oath peace in the society. May batayan ang pasya ng pamamahala ng INC para sa kapakanan ng kapayapaan. Sabi naman ni Noel Amboy, separation of church and state, VP's impeachment is a good chance to freely defend herself. During the impeachment of VP Sara, the wrong perceptions of the people against her will be corrected because the truth will come out and the truth that will be revealed will be free people from the false assumptions. Long live the legislators whose goal is to bring out the truth and who do not seek votes from the block voting of certain religion. Long live the Filipino people. Mula naman kay Francis Raymond Serna, ang atong nasod kailangan og leader parehas ni retired General Palparan o President FRRD kay dunay panindigan at malasakit sa bayan. Sa totoo lang, importante sa mga leaders dili madala sa kasyabutan, dapat matuwid, may prinsipyo at malasakit sa kapwa for the next generation. Galing naman kay Barya Moto PH, hindi po ako Iglesia ni Cristo, Kristiyano po ako pero I will support INC. Hindi na tama mga pinagagawa ng gobyerno natin ngayon, masyado na silang gahaman sa kapangyarihan na pinahiram lang sa kanila. Mga kriminalidad sa mga komunidad, balik na naman sila sa dating gawi, mga wala nang takot sa batas, ultimo mabatas mga protector nila. Ayon naman kay Miss Mar Poncagel, laban VP Sara, hayaan mo yung mga tao nakapikit at kumampi sa ay ewan, wala iba ginawa kundi manira para maangkin ang Pilipinas, lalo na dyan butod sa HOR feeling PM na sa palasyo, sisiraan ka nila dahil sa may ambisyon makuha posisyon mo. At sabi naman ni Sigmund Luis, mga kababayan, bakit nakikialam ang pamahala ng INC sa usapin sa gobyerno? Di ba dapat pakialaman lang nila yung simbahan nila? Bakit nakikisawsaw sila sa hindi naman nila tungkulin? Gusto ba gawin ang turo ng Biblia para sa kapakanan ng mga Duterte?